Hey, what's up mga riders? Good morning sa ating lahat. Sa mga solid nating viewers at mga subscriber, no? Maraming maraming salamat sa patuloy niyong panonood. Dito tayo ngayon sa UP Diliman, mga riders. Papakita ko sa inyo kaganapan dito pag tuwing linggo sa UP Diliman, mga riders. Yung mga riders, nandito na tayo sa Oval, no? Ito yung sitwasyon ng Oval pag linggo. Sabit yung gulong natin. Ayan. Sobrang daming joggers mga riders. Ayan. Sobrang daming joggers. Ayan
Times 12 yun ah. One on one. Oh.
yung UP Diliman mga riders, no? Sa araw ng linggo. Try natin kung makalusot tayo dito. Tingin ko hindi tayo makalusot. Try lang natin. Grabe daming tao mga riders.
Ano daw yung workout? May phone ba si Barbie?
Grabe daming nagja-jogging mga riders. Walang SSB. Bukan natin lumusot. Ayan. Ang daming nagja-jogging. Sobrang dami. Huwag natin ano mga riders, ikutin talaga. Pero ano, sobrang dami nagja-jogging talaga. Araw ng linggo ngayon mga riders.
No. May shortcut lang tayo dito. Dito banda sa dulo, mukhang sisitayin na tayo dito eh. Tayo lang nakabike dito sa loob.
Pero ba't sabi niya mission failed daw? Eh, 550.
Wala, wala.
Dito na tayo. Marami ng pila. Ano meron dyan? Guys. Oh, UP Diliman. Yan. May McDonald's. No? McDonald's. Ayun mga riders, hindi natin naikot ng husto yung oval, no? Dahil yun nga, papasok na tayo sa trabaho. Baka next time ikutin natin lahat sa araw ng linggo. Ayun mga riders, hanggang dito lang muna. Maraming maraming salamat sa mga patuloy sumusuporta sa atin dyan. Mga subscribers at followers ko, maraming maraming salamat.